Na mayroon daw mataas na B I official na tumanggap ng two hundred million para patakasin si Guo Huaping?
Um,
Ano pong, alin pong P N P units ang binabanggit sa usap-usapan?
uh, hindi P N P unit, ma'am, eh, uh, but personalities.
P N P personality. Sino-sino po?
Uh, I think uh, it was mentioned the former chief P N P.
N B I muna ako kay uh, Attorney Magno, if I may. Attorney Magno, nung humarap po sa inyo si, uh, si Kath, ano pong sinabi niya sa inyo?
Good morning, Madam Chair. Good morning, uh, Honorable Senators. Uh, when uh, Kat visited our office, uh, actually mayroon po siyang subpoena, uh, but the subpoena was uh, dated uh, way before. So nung pumunta po siya sa ating uh, tanggapan, uh, it was ahead of the subpoena issued. So she went there together with uh, her counsel at uh, sinabi niya po doon na nagpunta po sila sa opisina para po magbigay ng uh, kanilang testimonya, kanyang testimonya at para din po uh, linisin yung uh, kanyang pangalan.
O kasi parang voluntary yung pagpunta at pagharap nila sa inyo before yung subpoena, andun na sila. Miss Kath kasama ng abogado nila.
Opo, lumalabas pong ganun, ma'am. I mean, Madam Chair.
Alright. And could you say, kasi kanina nabanggit ko na rin yung usapin ng mga doppelganger, mga lookalike, could you say na sadya gumamit sila ng mga lookalike ni Guo Huaping para malito yung mga law enforcement natin?
Uh, maaari pong uh, isa yan sa tinitingnan namin naging intensyon nila. At uh, in fact, uh, nung uh, lumabas po yung mga ganyang uh, impormasyon, ay uh, nagkasagawa rin po tayo ng ating mga uh, surveillance dito po sa mga sinasabing uh, kamukha o uh, sadyang paglihis sa ating mga law enforcement agencies.
Doon po tayo sa sadyang paglihis. So, batay sa surveillance nyo at iba pang uh, investigative uh, processes nyo, anong masasabi nyo tungkol dun sa paglilinlang, yung deceit na ginamit ni Guo Huaping para pagmukhang tanga yung ating law enforcement agencies?
Um, sa aming pong uh, palagay, uh, ito po ay uh, hindi naman po namin sinasabing kanyang sinadya o ano, but uh, ito po ay isa sa aming uh, uh, obserbasyon. At uh, kaya po ito ay aming sinundan at uh, unfortunately, hindi naman po ito naging uh, positibo.
Hindi naging positibo?
Uh, in, in the manner po na sinubukan po nating uh, um, manmanan ang mga close associates at uh, sa mga amin pong uh, ginawang uh, pagsusurveillance ay uh, hindi po namin nakita yung presensya ni Mayor Alice Guo.
Dun sa posibleng paggamit ng mga look-alike para lituhin tayo, yun ba yung paraan para napirmahan yung counter affidavit at napanotaryo yon kahit wala na siya sa bansa noon?
Isa po yan sa anggulo tinitingnan natin at uh, sa ngayon po ay uh, may mga ginagawa pa po tayong pagverifika dito po sa isang uh, posibleng uh, taktika po na ito.
So posible rin na yung taong nakasakay sa sasakyan at ayon sa affidavit ni Ka Dante ay kumaway sa kanya at posible o malamang ay pumirma unless totoo yung kwento ni na Miss Kath at Miss G. Posible yung taong yun sa sasakyan ay isang look-alike lamang ni Guo Huaping.
Um, may posibilidad po yan, pero katulad po ng uh, nabanggit ko, Madam Chair, ay uh, binaverifika po po natin ito sa iba pa pong uh, procedure para po matiyak po natin.
Tapos paki-share po sa komite kung ano na ang alam ng Bureau tungkol sa paano umalis si Guo Huaping.
Sa ngayon, Madam Chair, ay uh, patuloy pa rin po yung uh, pagpe-verify natin. Although meron na rin pong mga leads na tinitingnan po tayo. Siguro po pagka mas uh, kompleto na po ito, ay uh, may, may sasubmit po namin ang aming report.
Well, maraming salamat para doon, uh, Attorney Magno. I suppose i- isa sa mga leads o possible na mabubuo yung kwento ng kanyang pagtakas ay kung by sea totoo, ah, kung, kung by sea talaga, posibleng sa isang daungan gamit ang isang malaking boat tulad ng yate or maliit na boat.
Isa po yan sa pinag-aaralan po at tinitingnan po natin, Madam Chair.
Salamat, uh, Attorney Magno. Mga tanong naman sa Bureau of Immigration. Nasaan po si Sir Taga? Yes, sir. Mister Manahan. Sir, um, well, last week, uh, the President decided to sack uh, your predecessor uh, in what appears to be reasons motivated by the failure of the Bureau uh, to detect the escape of uh, Guo Huaping. In short, nasa, nasa lisihan kayo. So, wag niyo na po sanang pagtakban, pagtakpan ng inyong ahensya. Uh, as I'm sure you know that there's value in the Senate knowing saan ba nagkulang at kung may kailangan tayong iwasto. So, magtapat po kayo, uh, Mister Manahan, do we have at this point credible information of B I officials having been bribed to facilitate the escape of Guo Huaping?
Um, magandang uh, umaga po, Madam Chairperson, um, uh, Your Honors and uh, members of this um, honorable committee. Um, with regard to that question, Madam Chair, um, the B I is still um, undergoing its uh, internal investigation and uh, uh, rest assured po na after uh, ma-finalize po any investigations or conclusions with regard to the investigation, we will submit to this committee. Um, we, um, again, ma'am, we, we hindi po namin madidiscredit na um, part of the investigation is also investigating our own personnel and our uh, ports of entries and exits. So, yung as I mentioned um, last hearing, um, there's a possibility po na it's it's uh, yung escape ay nag, uh, nangyari sa aircraft or sa sea sa sea vessels, but uh, at this time um, nakatuon po kami sa sa sea um, path ng uh, pag-escape po ng Guo siblings.
Mm-hmm.
So we will submit, ma'am, uh, once ma-finalize po namin ang aming investigation po. Thank you, Mister
Salamat po. Although the committee has uh, heard that earlier and sabi nga dito sa gilid ni Senator Joel, ang, ang tagal naman. Pero particular, meron po bang lumabas na balita ah, mula sa intelligence community na may high B I official ay tumanggap ng two hundred million pesos mula kay Guo Huaping? Ah, ganong ka panipaniwala ang ganitong impormasyon?
Uh, Madam Chair, dun sa sa amount po na two hundred million, um, na nakakuha po tayo ng intelligence information with regard to the amount. Pero po, uh, with regard to dun sa tumanggap po ng uh, um, that amount na isang B I personnel or B, uh, associated sa B I, um, wala pa ho, pero we're still validating. We're part of the investigation, Madam Chair.
Kailan nyo na po mava-validate? Kasi nabanggit ko na po ito sa previous hearing at sinabi na rin po ng B I noon na iniimbestiga nyo na noon.
Um, as the soonest, uh, Madam Chair, but uh, we,
When is the soonest, sir?
um, if uh, we have a validated information, Madam Chair, we will submit.
Within several days?
Um, uh, pwede, uh, yes, ma'am. Yes, ma'am. Uh, Madam Chair.
How many days po? Three days?
Um, I'm sorry, Madam Chair, but uh, I cannot commit.
One week?
Um, I can only commit uh, if there's a validated information, Madam Chair.
Of course, I understand that. So within a, a few days.
Uh, we will try, Madam Chairperson.
You'll try your best. Itanong ko rin, uh, before Senator Joel, itanong ko rin itong parehong tanong uh, kay General Villanueva. Uh, kapani-paniwala ba yung ganyang impormasyon na mayroon daw mataas na B I official na tumanggap ng two hundred million para patakasin si Guo Huaping?
Uh, good morning, uh, Madam Chair. Uh, uh, actually, ma'am, uh, we, ha- we haven't com- uh, confirmed yet kung talagang may mga usap-usapan po within the intelligence community. Pero <clears throat> wala pa pong confirmation, ma'am, kung, kung, kung may mga witnesses na mayroon talagang nabigyan.
Yes.
But uh, <clears throat> yun ang usap-usapan ngayon. That they- they're still uh, validating it, ma'am.
Ano pa po yung usap-usapan bukod sa general uh, detail na yon na two hundred M to a high B I official? Meron pa bang ibang mga di umanong sinuhulan? Meron pa bang additional amounts na pinag-uusapan?
Uh, may pinag-usapan na yung sa border immigration.
Mm-hmm.
Uh, hindi ko lang alam, ma'am, yung exact amount, including P N P officials.
Mm.
Pero hindi ko pa rin ma-confirm yun, ma'am, kung kasi I'm I'm outside of the loop lately, ma'am, uh, because uh, uh, we're busy right now helping the law enforcement agencies running after the illegal POGOs in the countryside or in the provinces.
Mm-hmm. Ano pong, alin pong P N P units ang binabanggit sa usap-usapan?
Uh, hindi P N P unit, ma'am, eh, uh, but personalities.
P N P personality, sino-sino po?
Uh, I think uh, it was mentioned the former chief P N P.
Which one?
I don't know, ma'am, but former chief P N P daw.
Wow. Alright, salamat General Villanueva. Sino pong resource person ng P N P dito? Yes, sir. Uh, General Takaka. So we've heard uh, a few of the agencies so far saying nagkokondukta po sila ng internal investigation sa kanila ring mga hanay. Narinig nyo or sa sariling uh, uh, Intel Directorate at units ng P N P, meron din po bang ganitong mga impormasyon, ganitong mga hundreds of millions uh, of pesos in di umano mga bribe amount sa mga matataas na opisyal sa B I at ngayon uh, nababanggit uh, pati isang dating uh, P N P chief pa. Sa inyo pong investigasyon, ano pong lumalabas, General?
Ah, good afternoon, Madam Chair. For the part po ng P N P, ah, so far po wala po kaming ah, report with regards po kung may mga nasuhulan na P N P personnel. But despite of that po ay yung aming pong intelligence community ay tuloy-tuloy po ang kanilang ano, ah, pag-coordinate sa ibang agencies para malaman kung may mga P N P personnel na involved, then we will file the necessary case po kung may mga evidence po kaming makukuha, Your Honor.
General, I'm almost disappointed. Dahil sa isang naunang hearing, kayo ang naunang in- <clears throat> institusyon na nakaalam na nakatakas na sa bansa si Guo Huaping. Kayo lang yung nagsabi, August fourteen pa lang alam nyo na. At August fifteen, sinabihan nyo ang B I. Whereas all the other agencies then said August nineteen lang daw nila nalaman nung nag-manifestation ako, na parang sa Senado pa umaasa ng intel ang ating intel agencies. I cannot believe it and I don't want to believe it. Kasi pag ganun talaga ang state of intel natin, kawawa tayo sa mga susunod na panahon. So sir, earlier, uh, the P N P resource person in an earlier hearing also said, may internal investigation kayong ginagawa. Wala pa bang bunga yon, especially about a very important issue like corruption of high officials within the organization?
Yes, ma'am, yung, in, ah, yung report sa amin na nakatakas si Alice po is coming from the Interpol po, ma'am. So yun po yung ah, naging ah, information po namin coming from the Inter, Interpol po na nakuha po natin. Then yung sa mga allegations po na ano is ongoing naman po, ma'am, yung aming ano, investigation.
So, yes sir, pero more than a month ago na po yung ano, August fourteen na in- input ng Interpol. Ah, so really, I am, I am, I'm shocked. And uh, P N P widow po ako, alam niyo naman. So may expectation ako sa National Police natin. Well, uh, thank you, General, but you know, P N P has to come back with more than that sa komiteng ito. Kami, ginagawa namin yung aming trabaho in terms of investigation, in aid of legislation, but patapos na rin po kami. Uh, step up na dapat talaga ang law enforcement. Salamat, General Takaka. Before I uh, recognize Senator Joel, balik lang, uh, General Villanueva. Uh, you mentioned a former chief P N P. Pa, uh, mula sa intel nyo, anong klaseng uh, tulong, uh, aid o assistance ang pinrovide uh, nung taong ito?
Uh, I don't know the the exact ano ma'am kung anong pinrovide na support. Basta yun lang naman na, na nabanggit sa amin sir, but hindi pa hindi pa na-confirm yan ma'am kung talagang nagbigay or binigyan or tinanggap or may witnesses. Uh, yun lang po ang narinig, naririnig namin sa within the intelligence community, but uh, I'm out of the loop po kasi lately ma'am eh. Uh, Uh, hindi ko din ma-confirm yan, ma'am. Kung ano.
I understand, General, pero just to be clear, no, ah, bahagi ng usap-usapan sa intel community na a former chief P N P ay on the take kay Guo Huaping. Tama po?
Uh, yes, ma'am, yan. Pero hindi ko din ma-ascertain yan, ma'am, kung kanino galing yung report, ma'am. Uh, it's just parang rumors lang within the intelligence community. I think they are validating it uh, right now. Uh, I even went to NICA last week, but uh, there's no uh, information about it, ma'am.
Salamat, General. That's all uh, well noted. Uh, pero dun sa usap-usapan na bine-verify pa ng buong intel community, kasama din ba sa usap-usapan na itong alleged former chief P N P ay tinulungan ng kahit sino sa mga kasalukuyang government officials natin sa usapin ng pagtakas ni Guo Huaping?
Uh, wala naman, ma'am. Ah, ang parang ah, usapan dun, ma'am, parang yung parang nasa payroll, yung monthly payroll ever since.
It gets worse and worse. Kanina, bad enough yung magbayad uh, di umano ng daang milyong pisong suhol ah, para makatakas ang isang Guo Huaping. Even worse kung historically may monthly payroll. Ah, Attorney Magno, sa N B I po ba may ganyang mga anggulo rin ah, tinitignan ang, ang bureau, yung suhol, pati sa isang dating chief P N P, at yung monthly payroll, pati sa mga government officials?
Uh, Madam Chair, uh, lahat po yan ay uh, tinitingnan po natin. But at this moment, we cannot comment on the uh, investigation and intelligence gathering that we are conducting. Uh, since uh, sa binubuo po naming uh, pag-backtrack at uh, pag-iimbestiga, ay uh, kasama po namin tinitingnan niya, Madam Chair.
Salamat, Attorney Magno. Kanina nabanggit ni General Villanueva ang NICA. I think I heard there's a, we have a resource person here from NICA. Yes, sir. If you could come forward po. Uh, does NICA have anything to tell us at this point? Kung uh, may investigasyon din kayo sa anggulo ng mataas na B I official, mataas na uh, P N P official, ultimong dating P N P chief di umano, o sino mang current government officials na mga tumulong sa pagtakas ni Guo Huaping. Nakapanumpa kayo kanina, sir, ano po? Okay, salamat, sir. Yung pangalan po ninyo, sir?
Magandang umaga po, uh, Madam Chairperson, the Honorables. Uh, I am Director Ferlo Silvio po ng N I C A. Uh, katulad po ng sinabi ni uh, Attorney Magno, uh, tuloy-tuloy po yung aming investigasyon dito po sa Pilipinas at kasama po sa ibang bansa, lalong-lalo na sa Malaysia and Indonesia.
Mm-hmm.
Uh, generally po, uh, I cannot give the specific uh, progress. Pero may pagtuloy-tuloy na pag-uusap po ngayon ng aming liaison officers kasama po yung police attaches ng dalawang uh, post, Malaysia at Indonesia.
Mm.
For now po, uh, kung sakali po, uh, I'm sorry, I cannot give the a comment with regards to the new statement given by General Villanueva.
Mm. Mm-hmm. Pero,
So I rest assured po ang N I C A magbibigay ng developments.
salamat po. Eh, pero yung mga nababanggit ng mga ah, posibleng personalidad at mga posisyong ah, inukupahan nila dati o inuokupahan ngayon, kasama po yon sa ongoing investigation ng N I C A? O sa fact-finding ng N I C A?
Sa ngayon po ay may priority po namin yon. Kung nakalagay po doon sa ibang mga agenda, i-priority po namin yun. Makakaasa po kayo, Mister Uh, Madam Chairperson.
Madam, Madam Chair, I, I, I am being tempted to raise a point of order, but uh, perhaps I will just ask if the committee uh, was able to receive the uh, request of this representation, if you recall, in the very, very, very first uh, hearing, to ask uh, the agencies of the government as to how they conduct uh, yung pong uh, case build-up, yung papaano yung hypothesis nila, yung protocols nila, yung uh, uh, way of uh, uh, how they uh, uh, establish, uh, Madam Chair, yung uh, mga mga binabalangkas nila at uh, sasabihin nila ito na talaga yung validated uh, information.
Salamat, ah, Director. Senator Joel.
Did we receive anything from uh, the different agencies of the government that we asked for, Madam Chair?
Salamat, Senator Joel. Nare-recall po ng Chair iyan at ah, iniugnay din sa tanong ng Chair sa mga ahensya, ano yung mga teorya nyo ng pagtakas ni Guo Huaping. Comsec, nakapagsumite na po ba yung ating mga ahensya nitong uh, at least nabuo o nabubuo nilang kwento ng pagtakas na iyon?
Madam Chair, I can see uh, our COMSEC uh, saying wala ni isa pa rin na nagbibigay sa atin. Wala pa rin ni isa. Madam Chair, matatapos na tayo sa hearing na to, wala pa rin na format lang and protocols, papaano nila ginagampanan yung tungkulin nila. Another thing, Madam Chair, that I'd like to raise.
Before you raise the other point, uh, Senator Joel, please, the government agencies present today, na sigurado ko lahat kayo ay nandoon sa unang hearing na yon, please submit within the day what you have so far in the last more than a month since that uh, request was made and the chair uh, asked it from you. All right, please, everyone, thank you.
Thank you. Thank you very